Hello mga kabudang! In this video, gawain bahay muna tayo. Alam niyo naman, ilang araw na ako stress. Kaya naman wala akong makwento sa inyo. Hanggang ngayon, lutang na lutang ako sa stress. Kasi luluwas na kami bukas. Mamimiss ko na naman si Papa. Matagal na naman kami sa Maynila. Ito nga po, naghugas muna ako ng plato dito. Kasi nagtambak na naman po yung pinagkapihan ni Papa. Kung pwede lang po magsanla ang Papa. Nang mabawasan po ang stress ko. Kasi ang dami po laging baso sa lababo. Hinuhugasan ko nga po pala ng mabuti yung mga baso. Kasi matitikman ko po yung lupit ni Mama. Baka lumabas po yung <laughs> dragon. <laughs> Alam niyo naman po, may nagbubuga ng apoy dito. <laughs> Pagkatapos ko nga po maghugas ng plato, nagwalis po ako para po matuwa ang papa kong mataba. <laughs> Kasi lagi po siya nakasimangot pag pumagilas ang sahig. O di ba nakaka-stress po dito? Kasi dalawa po yung nagbubuga ng apoy. <laughs> Yung nag-uurong po ako, may nakita po ako maliit na cricket. Lumapit pa po sa akin. Binuhusan ko ng binuhusan ng tubig pero talon ng talon. Di ko naman po mabuhusan ng tubig. Budang tibay ng cricket na to, nakaka-stress. <laughs> Sunod ko nga po nilampaso ang sahig hanggang sa mga ilalim. Kasi ako lang po may abot neto. Kasi pag po si Papa ang naglalampaso, hindi po niya maabot. Kasi malaki po yung tiyan niya. <laughs> Lagi po nagagalit si Papa sa amin nila Mama. Puro gitna lang naman po yung nilalampaso niya. <laughs> Ay naku, muntik ko na mabunggo yung ginagawang vase ni Mama. Maganda pa naman yun. Sigurado matitikman ko na naman yung lupit ni Mama. Mawiwindang na naman tong bahay. Grabe na talaga. Ito nga po, nilipit ko na nga din po ang mga laruan ko. Nilagay ko po sa box bago po ilagay sa cabinet. Kasi pag nakita po ito ni Mama, malagot na naman po ako. Total naman, sinisipag na po ako ngayon. Linisin ko na nga din tong kalat sa lamesa. Ganito nga po ako magtupi ng tuwalya. Inilalatag ko muna nga po pala sa sopa para hindi po ako mahirapan. Tapos po saka ko po ipo-fold. Para po maganda po yung pagkakatiklop. Kayo mga kabudang, ganito po ba kayo magtiklop? Ito nga po, pupunasan ko na nga din po yung lamesa para po good vibes po si Mama ngayon araw. Kung di po pala kayo naka-follow sa akin, i-follow nyo na po ako. I-like nyo na din po, tsaka po kayo mag-comment para po mas masaya. Hanggang doon na lang po. Bye! Love you po guys. Mwah!